Ilan pa ba ang kulang?
Kalahati.
Ha?
Kalahati.
Kalahati pa.
Lulusot.
Yan, lalaki na rin ng kamo arako ah.
Hmm.
Nakakuha na kayo ng hinog.
Di pa.
O parang bulok yung iba?
Bulok nga yan, hindi pa rin.
Ha?
Ngayon hinog na bubulok.
Hinog bulok ano? Sayang pala rin. Ang ganda pa man din ng pagkapigura oh. Yan po oh. Lalaki. Nabubulok naman. Dito may paminta ah. May paminta ako din eh. Hindi nabunga. Oh. Yun, ito yung paminta. Oh. Oh. Yun oh. Yan, parang amoy pamintang iyan. Gusto ata na sa tahaw. Mm, ito ho, paminta oh. Tumawag ka na lang. Ayun po, tayo nagkaantabay lang din po ng magkakarga. Ngayon po ay ano po, update ko kayo sa mga mangustin po din eh. Oh. Yeah. Yeah, ito na po ang estado ng ating mangustin din eh. Tanim ni Utol, kapanganay. Ari po ay yung tanim ko na. Oh. Ayun oh. Dito tayo. Garni na ho kang lalaki oh. Pala may lulumbo ano. Yan. Ang masama laang ho ay parang may mga galis. Ayan ho ay minsan ay apektado baga sa loob. Yung parang kakadagta. Oh. Ito naman yung lansones po. Pagkataas naman hindi na ho natin aakyatin. Gangga balatong pa rin. Yan po yung pinakamalaking puno namin dito. Itong kay kapanganay. Yung pa, oh, prutas. Parang pahinog na rin ah. Giyaba no. Oh. Matigas pa.
Sayang, ang dami rin nalalaglag. Yan na po ang mga mangustin. Ganito na kanlalaki. Ano ba ngayon? July, August, September. Baka po ito'y ano kaya? Hindi ko rin ma-sure ay. Baka po two to three months pa ito. Yung ganito kang lalaki. Basta yan yung natatandaan ko ay pag uh, pista na sa amin, oh, September. Naghahanda kami ng gayaan. Ay minsan ho naman, baka nabago rin yung panahon kaya hindi rin sure na ganun talaga ang harvest. Oh. Sa lansunis, yan, ito na po ang estado ng lansunis natin ngayon. Update. Oh. Ah, madami-dami aray. Oh. Yan. Ari po hanggang dulo yan, oh. Yan, oh. Mm. Hindi po kadami-damihan, oh, pero totoo namang meron. Oh. Titingin ho tayo din ng mga pinya. Nagkaka-idea uli ako ay, ang dami uling pananim mo. Doon ka sa bandang gitnaan. Ay, maliit pa yun. Ay, yung utoy na utoy pa, oh. Yun, oh. Oh, kaya. Buko pa po, aray, oh. Aray kaya. Aray, yan, tinik. Yan, ang pagkakatinik lang po. Ay, murain pa. Hmm. Ikot ho tayo sa bandang kabila.
Talaga pong nakakarami tayo ng, kumbaga nakakagawa tayo ng episode pagkalusong dito tayo. At kumbaga, unang-una, titingin tayo ng mga pwede dito. Oho. Pangalawa, para po ma-update. Wala. Maliit pa rin. Dito kaya sa kabilang side. May mga pinya din dito. Maliit pa rin. Maliit pa. Ay hala, may gitara si Kawili. Titingin tayo ng pinya. Parang pwede na aray. Oh. Aray, ang palatandaan na pwede ng pinya. Pwede na kari Kawili.
Pwede na yan. Pag kulubot na ang puno, yun.
Ay, siya nga pala, ano. Hindi ako na may...
Tingnan mo sa puno.
Tinitingnan ko na may aring ka na rin. Pagka...
Ay, hindi. Sa puno.
Ah, pagkulubot na ho.
Oo.
Palagay mo, ari, pwede na. Ano, kulubot ng kaunti, ano.
Pwede na rin. Oh, pwede na. Hmm.
Oo. Sasamahan ko pare, sasabit muna natin yan.